Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay meron akong magandang balita para dun sa mga nangungupahan ng bahay. Kasi meron tayo isang kaibigan na nag-comment sa ating comment section sa ating YouTube channel. At ako'y tuwang-tuwa na napakaganda ng kanyang comment, no? Tungkol doon sa mga pabahay, lalong-lalo na para doon sa mga nagrerenta ng bahay o mga nangungupahan. Kasi kadalasan nga yung topic natin doon sa mga nangungupahan, eh, sinasabi ko, hindi ho sila makaka-avail ng bahay. Kasi nga, ang requirements ng NHA, kailangan nakatira ka sa squatter area, and then naapektuhan ka ng project ng gobyerno, nasunugan ka, nasa danger zone ka para maka-avail ka nung pabahay ng NHA. Pero sa wakas, dahil napanood ng isang kaibigan natin yung ating mga video at siya po'y nagbigay ng komento at nagbigay siya ng idea na pupwede po palang maka-avail ng pabahay yung mga nangungupahan. So, bali, magkaiba pala ang NHA at saka yung isa pang ahensya na tinatawag na DHSUD, no? At yun yung babasahin ko sa inyo yung naging comment niya sa ating comment section sa ating YouTube channel. So, gumamit ako ng ating mahiwagang salamin para <laughs> mabasa natin yung comment ni Sir. Wait lang, hanapin na natin. Nasaan na ba yung comment ni Sir? Ay. Saan na ba yun? Sa album. Saan ba yung album? Ah, ito. Just me. So ito, nakita na natin. Ito yung comment ni Sir. So shout out kay Sir Ferdin. Ferdin lang yung nakalagay na pangalan niya. So ang comment niya ay, paano maging benepisyaryo ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing or 4PH program. So tapos, kasi napakahaba ng comment niya, bali ito yung una, ito yung pangalawa. So ito po yung pangalawang tawag dito. Usually isa lang to pero ang haba kasi, kaya dinalawang screenshot ko yung comment niya para mas mabasa natin ng kumpleto kasi pagka isang screenshot lang putol. Kaya dinalawa ko. So ito yung karugtong, yung sa kanyang huli. Tapos ito nakalagay na ay Inquire na in City Housing Project po. Kasi ang kanila o saan po kayo nakatira na umuupa, at ang sa NHA naman e para po sa mga nasunugan, nasa danger zone at tinamaan ng government project. Dahil ako mismo po ay nag-inquire sa main office ng DHSUD sa QC or Quezon City. So ito po yung comment niya. So ibig sabihin, yung mga nangungupahan, parang on-site, no? May mga project ang DHSUD naman ho, DHSUD, ahensya pa rin ho ng gobyerno, mismo sa city. So doon ho kayo mag-i-inquire sa kanila kung papaano ho kayo makaka-avail ng pabahay ng gobyerno. Government pa rin po ito, no? Pero magkaiba naman po sila. So yung NHA nga daw po, ito daw po ay para dun sa mga nasunugan, para sa mga nasa squatter area, tinamaan ng mga government project or danger zone, yung ginagawang pabahay ng NHA. So maraming salamat kay Sir Ferdin dahil nagbigay po siya ng info sa atin regarding ho kung paano makaka-avail yung mga nangungupahan at mga nangungupahan ho nating kababayan. Pero alam ko rin po dito, kahit ho yung mga minimum wage earner ay po pwede din pong maka-avail sa ginagawang pabahay ho ng DHSUD, no? Under government project. So yun po yung binigay na information sa atin ni Sir Ferdin. At ako po'y nagka-interest at natutuwa na sa wakas, yung mga nangungupahan ho nating mga kababayan ay po pwede ho kayong maka-avail o makakuha ng pabahay sa pamamagitan ho ng ahensya ng DHSUD. So ito po nakalagay ho. Ilalagay ko rin po itong comment ni Sir Ferdin sa screen ho natin para makita ho ninyo. Ngayon kung makikita ho ninyo sa ating comment section yung comment niya, po pwede ho rin yung mabasa kasi nakalagay po ito dun sa ating comment section sa ating YouTube channel. So ako po'y tuwang-tuwa na sa dami hong nagtatanong sa atin at nagsasabi na sila po matagal na hong nangungupahan, ang hirap mangupahan, sana maging beneficiary din po sila nung pabahay ng gobyerno, ng NHA. So yun, sa wakas, at meron nag-comment at sinabi niya mismo na siya po mismo ay nagpunta po mismo sa opisina ng DHSUD sa Quezon City at nag-inquire regarding po kung papaano makaka-avail yung mga nangungupahan ng mga bahay. So yun, nakakatuwa. So pupunta po kayo sa department po ng DHSUD sa Quezon City.
So doon po kayo mag-inquire para maka-avail po kayo ng pabahay ng gobyerno. Pero hindi po ito libre, hindi po free yung mga bahay. Meron pong bayad po ito, pero syempre affordable compare po sa mga private subdivision o through Pag-ibig. Mas affordable po itong mga pabahay na to kumpara doon sa mga Pag-ibig ho na o mga private subdivision kaysa doon sa government. Wala hong, inuulit ko, wala hong binibigay na libre yung ahensya ng gobyerno o pabahay, no, sa mga beneficiary o sa mga taong kailangan ng bahay. Hindi po yun libre. Ang kagandahan lang ho, ito po ay affordable, babayaran ho ninyo sa mas mura at magaan na terms sa pagbabayad doon ng pabahay ng gobyerno. So yun, kung sino po yung interesado, pwede ho niyong i-search yun, yung opisina ng DHSUD sa Quezon City. At yun nga ho, ako po'y natutuwa dahil meron ho tayong subscriber na nagbigay ho sa atin ng idea, na nag-comment at shinare niya po yung idea niya na yun na actual based sa kanyang komento sa atin. Actual daw po siyang nagpunta sa DHSUD office sa Quezon City at nag-inquire nga po. At yun nga po yung sinasabi niya, ang pabahay ng NHA ay para ho sa mga taga-squatter area na nasunugan, na apektuhan ng government project, nasa danger zone. So sila po yung mga nakaka-avail. Yung mga nangungupahan, yun nga po yung sinasabi ko, yung mga nangungupahan, eh, hindi ho po pwede doon sa NHA project. Pero yun nga, meron po palang para po sa inyo. Yun nga po yung DHSUD na tinatawag ho sa Quezon City. So doon daw po kayo pupunta at mag-i-inquire kung papaano kayo makaka-avail ng pabahay ng gobyerno. Ang alam ko, mas mahal yung tawag dito, yung monthly, yung DHSUD at saka kumpara sa NHA. Pero kung gusto po ninyo talagang magkaroon ng bahay nang hindi katulad do sa mga private subdivision, ito na po yung pagkakataon ninyo. And then kung sino po yung talagang gustong-gusto, search nyo na po yung opisina ho ng DHSUD sa Quezon City at po pwede ho kayong mag-inquire po doon sa kanila kung papaano kayo makaka-avail. Okay? So masayang masaya po ako dahil nagkaroon po tayo ng magandang balita para po doon sa mga kaibigan ho natin, sa mga subscriber po natin, sa mga nakakapanood po sa ating video regarding ho sa mga pabahay ng gobyerno na sila po ay maaari na hong makakuha o maka-avail o maging beneficiary sa pabahay ng gobyerno through DHSUD naman po, hindi po NHA. So yung DHSUD, yun po yung para sa mga nangungupahan po ng bahay, sa mga nagrerenta. At the same time, doon po sa mga minimum wage earner, no?
na talagang kailangan ho mabigyan ng pabahay ng gobyerno. Okay? So yun, sana nakakuha po kayo ng idea, ng konting idea sa video natin na to at sana po ma-inspire po kayo at kung gusto po talaga ninyong makakuha ng bahay sa gobyerno, eh, i-search na po yung office ng DHSUD sa Quezon City at doon kayo mag-inquire po sa kanila para mabigyan po kayo nila ng tamang information kung ano po yung requirements, kung ano yung kailangan para maging beneficiary kayo sa pabahay ho ng DHSUD. Okay? So ilalagay ko itong comment ni sir sa video natin. No, ilalagay ko po natin siya para na sa ganun eh, makita po ninyo ng actual yung comment ni sir. Pero kung ma-tiyempuhan ninyo yung comment ni sir sa ating comment section, makikita nyo rin po ito yon. So bali ito po siya. At ito yung isa pa. May usually meron ho siyang nilagay na link eh, dun sa comment niya eh. So yun, sa ano daw to, official YouTube channel ng tawag dito ng DHSUD. Nakalagay dito kung paano maging benepisyaryo ng pambansang pabahay. So ayan po. Okay? So yun, maraming maraming pong salamat po sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood at nag-share sa mga video na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, go na po tayo.